So ayan guys, topic natin si Brody. Spell ko dito, Flicker. Flicker lang talaga spell ko dito. Hindi ako nag-iiba. Kasi maganda siya pang ano eh, Flicker ulti, pang go siya. Tapos emblem ko, Killing Spree. Pwede rin dito yung Weapon Master, pero mas trip ko Killing Spree. Tapos kung ba't Weapon Master, kasi yung build ni Brody, yung pattern build niya bagay sa Weapon Master. Kasi mag-build ka ng BOD, Malefic. Mamamaximize mo talaga yung emblem. Pero hindi ko siya gusto eh. Kaya ito yung mas i-recommend ko sa inyo. Itong Brody guys, maganda nito kasama ano eh. Post 5 na crowd control. Ito nga katulad na itong Chou pinik niya. Katulad ng mga Atlas, Franco. Basta may pang-hold para makalibre hit talaga tong Brody. Maganda rin naman yung mga utility, pero mas prefer ko kasama crowd control. So ayun guys, start na. Pupunta ako rekta gold lane. Ito ginagawa ko guys, pag yung jungler nila assassin, tapos katapat ko physical din, ito yung binibuild ko. Leg plate. Ito yung inuuna ko. So ito, importante dito guys, last hit yung creeps para mas malaki yung bigay. Pwede nyo arasin pag ano, ayan, may kasama akong tank. Ito guys, yung first skill niya, isang diretso lang to, damage. Tapos, mas masakit siya pag mas maraming tinatamaan. Katulad nito, pag tinamaan ko to sa likod. Ayan, pag tinamaan ko siya sa likod. Tara, tara, tara! Ay! Grabe yung slow nun, guys! La! Ba't di mo nilasit? So, ito guys, yung second skill na stun na may dash, papasugod tsaka pabalik. Susunod kong bibilin dito, ano, mag-BOD ako guys, BBOD ako. Ito combo dito guys, may ulti na ako. Ulti ko na ito nga dito guys. Ay, pinetre ako. Patay ako. <laughs> Yung ulti na ito, damage siya. Tapos depende sa stock kung gaano kasakit. Si Brody kasi yung passive niya, pag tinitira mo yung isang target, magkakaroon ng isang hit mark. Ito, tulad nito. Ayan, alam niyo na yan, basic yan. Hanggang apat yung stock guys. Pag apat, doon nyo lagi yung ulti. Ito. Kaya Chou yung gusto kong kasama. Ayan. Ulti. Mabubuhay pa eh. Ito. May passive siya, kaya wag na. Importante rito maka-plate kayo pag Brody. Patay pa to sa akin guys. Trigger yung kari. Patay pa. Sayang guys.
Ginagawa akong combo dito guys, more on basic attack muna. First skill, i-stun ko lang pag kailangan eh. Kapag sinugod ako or susugurin ko. Kumbaga, yung second skill, hindi ko masyadong binibitaw kasi pag once na binitaw ko, doon nila ako gugawin eh. So hinuli ko siya. Tapos ulti pang tapos ko. Or pang poke minsan, pang bawas-bawas lang. Pag ganito, wala yung katapat nyo, abang-abang lang. Oo, lamang ako dito sa carry. Yun lang. Mas masakit yung Kadita nila guys. Medyo lugi ako dito sa Kadita guys kasi, yun nga, flicker lang spell ko, tas, ito, Kadita, malakas to pag mga naka-flicker lang yung kalaban eh, mga marksman. Pero kung naka-purify ako dito, daw mabigyan na ito eh. Ito yung isa sa possible counter. Ito si Kadita pag ano, 2v2 sa gold lane. Kasi burst siya. Burst siya, doon ako lugi. Kasi sa early, sobrang lambot ko pa. Patay na to. Pwede ko gamitin yung stun dito sa creeps para makalapit sa kanya. Tulad nun. Pwede yan guys. Pwede mong didiretso sa kalaban. Sa katapat mo, I mean. Pwede sa creeps para makalapit sa kanya. Kasi dalawa yung dash nun. Ito malakas bumasag to sobra. Tapos pwede nyo rin gawin to. First skill, tas isang hit sa catapult, tas ulti. Pang fast push. Kulat yan. Ito sa laning guys, pag nabasag nyo na, punta kayo ng mid, punta kayo ng lane nyo. Kunin nyo yung dalawang lane para mas mabilis yung farm. Yan lang gawin nyo lagi. Tapos pag ayan, libre, basag lang. Pagkabasag niya ito guys, magta-top na ako. Pero kiklear ko muna last wave. Tara! So, hindi ko muna binuo yung boots ko. Nag-rush ako ng BOD Malefic. Kasi ito talaga yung kailangan eh. So, magbuboots ako. Top, top boots. Dahil may Kadita, may Pharsa. Ito wala po. Ah, ito guys. Balik, top na ako. Nabasag na dalawang tower dito. Top na ako. Magpa-farm nito. Buo ko na top boots. Sunod ko dito guys. DHS or Wind of Nature. Kasi nga dalawa physical nila. Pwedeng Wind of Nature ako dito. Maganda mag-defensive talaga guys pag marksman kayo kasi kayo yung pinakamataas na damage eh. Kailangan di ka agad mamatay. Ganito sa Clash guys. Pwesto likod muna. Antay lang tayo sa tank natin. Ayan. Farm lang. Yan, hayaan nyo lang sa gumaw dyan muna. Hayaan mo lang. Oh. Wala pa masyado nangyayari. Kasi once na lumapit agad ako dyan, ako yung tatargetin. Ayan. Map awareness guys. Tingin-tingin na sa mapa. Basahin nyo lang. Pag wala, doon kayo sa kabilang side. Farm. So, ayan. Perfect time na para rumespo guys.
Ayan guys, di ba? Antay-antay lang guys. Abang-abang lang, tas go na pag perfect timing. Ganon ako. Hindi ko masasabing yun yung tama, pero ganon yun. Next build ko, DHS guys. DHS maganda to sa Brody sobra. Malefic DHS. Yun yung combo. Anti-tank. Pag na-build ko to, baliwala na yung pakunat ng kalaban eh. Ito na, may lord na kami guys. So sasamahan namin to. Mag-buff yung ano.
Memories are who we are.
Ito. Dito kailangan ko na humarap kasi kailangan ambahan ko sila eh. Kadita na nawawala. Antayin ko lang pakita.
We are just for the non-stopping time.
Ayan, Kadita. Ayun, nakita na yung Kadita. So, angat na ako. Hindi na ako matatakot. Ay, babagsak ka.
I'm here.
Nice one. So, ito guys. Clash na to, clash na to, clash na to. Sabagi ata guys. Sabagi nga guys. Ganun, ganun lang. Ganun lang, magandang position lang sa umpisa tapos. Antayin nyo lang ibuhos. Ganun. Ito, tapos na. Hindi ko na napalitan yung leg plate ko. At yun na sana ipapalit ko. So, ayun guys. GG. GG's guys. Ganun ko ginagamit si Brody. So guys, ayun, hanggang doon na lang yung video. Sana marami kayong natutunan. Sana nakatulong yung mga sinabi ko sa paggamit ng Brody. And di lang naman kay Brody yun. Kumbaga sa ibang marksman, ganun ko rin siya gamitin. Pag hindi nyo masyado na-gets, ulitin nyo na lang kasi medyo mabilis yung game. Tapos kailangan nyo panoorin talaga yung ginagawa ko. Hindi lang sa sinasabi ko. Ayun guys, hanggang doon na lang. Peace.